Ang Tambong de Santo Tomas ay nanalo noong March twenty seventeen sa Pangasinan Expo featuring all corn products ng lalawigan na ginanap sa Santa Barbara, Pangasinan.
De Santo Tomas.
Um, ang kakaiba po dun sa tambo-tambong na pinipresent po ng Santo Tomas is yung mas creamy po siya. Saka meron po siyang halong unique po na corn. At ano po, madami po siyang ingredients. Ano po, yung ginawa po natin nakakaiba sa bilo-bilo is yung bilo-bilo po niya, meron po siyang cornstarch po na flavored po. Hindi po natin siya pwedeng gawin na pure lang po na corn kasi hindi po siya mamold na ganito po. So, kailangan po natin siyang lagyan po ng malagkit po na flour. Mas masarap po yung mahaluan po yung, yung bilo-bilo ng corn sa flavored po na gata. Kasi usually po, ang alam lang po natin na gat-, gatang mais is yung may malagkit lang na rice po. This time po, tirinay po natin na ihalo po siya bilo-, sa bilo-bilo para maging unique po siya. So, yung bilo-bilo po na yun, instead na ginatang mais po, na ang akala po ng iba is hinahalo lang po siya sa malagkit na rice tas may gata. Sa atin naman po, yung corn na product po ng Santo Tomas, hinalo po natin siya sa bilo-bilo. Um, bali, nag-start po siya twenty twenty-one pa po. So, nag-try po kami tapos in-online po namin siya through Facebook po. And then, natikman naman po ng mga Santomanians po natin. Eh, nagustuhan naman po. So, until now po, meron po kaming bilo-bilo.
Expert na talaga ako sa paghahalo, promise.
Wala man kaming natural attraction dito sa Bayang Santo Tomas, Pangasinan, marami naman po kaming maipagmamalaki dito, gaya po ng pagluluto. Ang talentong pagluluto na aming maipagmamalaki, gaya po ng pag-produce ng mga kakaibang mga menu o lutuin na gawa sa corn, at ito po ang siyang magsisilbing pagmamalaki ng aming bayan na siyang magpapakilala sa aming bayan, hindi lamang po dito sa bayan ng Santo Tomas, sa ibang lugar at maging sa buong mundo.